Lalakad sana ako papuntang palengke. Ang lakas ng ambon. Kaya nag-decide ako na sumakay na lang ng tricycle. At saka, hopefully, titigil na ito mamaya kasi hindi kami makakatakbo ni Jason. Ang mangyari nito, magsariling workout na naman ako. So, eto na. Malapit na ako sa palengke. Kaya kukuha na ako ng pamasahe. Mukhang wala pa tayong barya. Bilis magpatakbo ng tricycle. Nandito na kami sa palengke. Yun. Nakakuha na rin ako ng barya. Kaya ako pumunta ng palengke, guys, kasi bibili ako ng saging. So, dito na lang, kuya. Kuya, dito na lang. Salamat. Palengke. Itong mga tricycle na to, basta-basta na lang huminto. Wala silang pakialam. Talaga pag gusto lang ito, hinto. Di man lang yung, "Oh, ate, daan muna kayo kasi paparada ako." Wala, parang jeep. Kaya nasa gitna, kaya nasa gilid, kaya nasa una, sa dulo. Basta pag hinto, hinto. Ay, mga kamote talaga ng mga driver. Ayan, Murphy Market. Wala masyadong tao dito. Ewan ko lang sa loob kung maraming tao.
Kasi dapat sa cellphone nyo para yung mga ano niya, yung mga
Madulas pa naman tong sapatos ko. Pag ewan ko kung maka-jogging kami ni Jason ngayon. So, ayan.
Ah, pupunta pala ako dito sa pinatahian ko. Kung nandito pa si ate kasi uwi ng probinsya yun eh, sa Surigao ba yun, sa Samar. May papa-repair akong damit. Titignan ko kung nandito pa siya. Ayan pa si ate.